Buhay, always nasa biyahe araw-araw. Di ba guys? Always tayo nasa biyahe. Yan. Sana gabayan tayo ni Lord araw-araw sa ating biyahe. Di ba guys? Nako, traffic. Truck pa kasi yun, trailer pa kasi yung ano doon, no? Sinusundan namin. Ah, ah. Mahirap yun ipil ko. Hmm. Naharang na na traffic na. Tignan nyo guys, oh, yung truck. Ayan oh. Trucking. Cargo ship. Cargo ship yung ah, ano namin. Ah. Ayan oh. Hirap makapag ano. No, may disgrasya yata. Yun, disgrasya. Wala, walang disgrasya. So lang hindi siya makaabante. Hirap makaabante. Grabe traffic. Tayo ng traffic guys. <laughs> Ay, naabutan tayo ng traffic. Wala tayong magagawa. Traffic talaga. Hmm, hindi naman tayo ambulansya para makausad ah, talaga. Tuloy-tuloy na makausad, di ba guys? Wala tayong magagawa. Sunod tayo sa traffic law. Ah, truck. Container van to eh. Kasi container van itong ano, sinusundan ko. Traffic. Magkabila ano. Buti umuusad. Nakakaano sa <laughs> medyo ano yung nervous mo pag dito ganito. <laughs> Pero kailangan kalma ka lang dito. Patient na sinasabi nila. Kasi kung wala ka, hindi ka, kung nervyoso ka dito, delikado. <laughs> Delikado buhay mo dito. Mapapaaway ka dito pag ganito lagi. Di ba guys? Oh, ang hirap po traffic. Kinahabol ko pa naman yung paghatid ng baon ng mga bata. Pero traffic, wala tayong magagawa guys. Lapit ng as, ano, traffic naman. Ano ba yan? Traffic talaga. Nandito na tayo sa harap ng school nila, ang aking mga anak. Hatid natin yung kanilang pagkain. Yan, maya-maya uwi tayo pagkatapos nilang kumain. Yun, kasi ano yun, walang kainan. May kainan doon sa loob. Ewan ko. Bakit ayaw nila kumain dyan sa loob? Bawal kasi lumabas sa kanila. Sa loob lang sila. Pagtanghali. Na may mga lalakad.
Ito naman yung church. Oh, church. Ay, yung school. Ayan. Matao dito, matao. Yung mga dumadaan dyan, nagpe-pray. Kasi harap ito ng church. Yan. Nagpe-pray sila, mga bata. Eh, nag, ayan, nag, aano din sila doon, nagsisindi sila ng ila, ng candle, tapos bago mag-pray. Ganun ang ginagawa ng mga tao, guys. Yan. Baon nila na pagkatapos nila kumain. Hinihintay ko sila dito. Tapos nila kumain, kunin ko na yung baon, baunan nila diyan sa may garden. Kasi bawal talaga sila lumabas. Uwi na rin tayo maya maya, guys. Panahon, <laughs> nainitan ako dito. Paandarin ko sana ito pa airconin. Kaso lang, <laughs> ubusan gasolina pag ganun, guys. Diba? <laughs> Alis na naman tayo. Uwi na naman tayo sa bahay. Punta tayo sa bahay at matulog. Magpahinga, guys. Magpahinga. Guys, hanggang sa muli, guys. Bye-bye. Bye-bye.